Alam na po natin na katatapos lang ng hagupit ng Cagayan sa Cagayan ng Bagyong Egay at ng Habagat. At kumusta na po ang probinsya ngayon? Siguro maaari niyo po i-detalye sa amin kung ano na po yung mga rehabilitation efforts na ano po na nagawa na po ninyo para sa inyong mga residente diyan.
Opo, basically Cagayan is a first-class agricultural province at ang natamaan po talaga sa atin po dito nung Bagyong Egay po ay yung atin po mga agricultural products like po yung mga rice and corn na kung saan yung mga farmers po talaga natin ay nag-back to zero po sila. Pero no less than the President himself, si President Bongbong Marcos visited Cagayan together with Secretary Gatchalian and were able to provide the victims of Egay, nakapagbigay po ng mga subsidiya, nakapagbigay po ng mga tulong. At yung atin naman pong DSWD covered, when we check during our special session ay halos lahat po ng families ay na-cover po nila. So we assume na lahat po ng mga pamilya po ngayon ay nabigyan na po ng tulong ng atin pong DSWD. And even meron po tayong mga personal relief operations na nangyari po sa mga bayan-bayan na talaga pong naapektuhan noong nakaraan po natin na Egay. At yung atin naman po mga individuals at yung atin po mga nasira po ng mga houses ay na-monitor na rin po natin social welfare to the provincial social welfare. Kaya yun rin po yung atin pong basehan together with the crops as well as the corns that were damaged sa atin pong declaration po ng state of calamity. So under the 5% of state of calamity ay nakapag approve ang Sangguniang Panlalawigan headed by yours truly being the presiding officer ng nagkakahalaga po ng mga almost 53 million para po sa assistance po natin. Ito po nakaraan po na Egay, Sir Alvin.
Ayun. And nabanggit niyo po yung pinsala ng bagyo at saka ng habagat. Meron po ba kayong figures kung magkano po yung total na agricultural at saka infrastructure damage sa inyong diyan po sa Cagayan?
Opo, when it comes to agriculture, they estimated around 300 to 400 million pesos dahil po talaga ang basic source ng pamumuhay po dito sa probinsya ng Cagayan ay talaga po mga farmers at mga fisher folks, especially in the areas that were affected by Egay, yung mga nasira po talaga na pananim, yun po talaga yung dyan po ang rason kung ba't nabubuhay po yung atin po mga yung mga kababayan po natin na Cagayano. And data were submitted sa atin pong opisina by the executive. Kaya kaagad po natin naipasa po yung atin pong state of calamity during Monday. Kaya we expected the full implementation headed by the provincial agriculturist of this coming weeks. At kahit po paano, kahit hindi po makatulong po talaga ay kahit po paano ay maramdaman po ang assistance na nanggagaling po ng probinsya ng Cagayan. Maliban po sa tulong po na nasyonal na ibigay po ng ating mahal na presidente at ng atin po mga iba po mga cabinet secretaries.
Totoo po yun. Meron pa po bang mga residente tayo dyan na nasa evacuation center pa po?
Ay, wala na po, sir. Sandali lang po silang nanatili sa evacuation, lalo na po yung mga areas po talaga na naapektuhan po dito ay yung downstream, yung mismong bayan po natin na Abulug, a few towns in 2nd District as well as in 1st District.
Ah, okey. Mhm.
Narinig nyo rin po yung sa yung Camiguin Island, which is a part of the Calayan Group of Islands, ay nasa probinsya na Cagayan po yun, which had signal number 5 before.
Hmm.
Talaga napakalakas po talaga ng bagyo po doon.
Mhm.
And sa ngayon po lahat po ay nakauwi na po sila at nakapaglinis na rin po ng mga bahay po nila. At pagkatapos po niyan, na-identify naman po yung mga nasira po sa kanila.
Mhm.
Kaya we call the attention of the social welfare to be able to fix, identify as well as fix yung mga nasira po natin ng mga bahay-bahay ng ating po mga constituents.
Ayun. Ayun.